Mm, pack post. Huwag natin kalimutan yan, syempre. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Isinabay ko na po pala sa pamamalengke yung para ulam natin today dahil ipagluluto ko po yung mga bata ng chicken tenders. Isa sa mga paborito nilang ulam ay yung chicken tenders po. Bale, kukuha din po pala ako dyan ng panahog natin at pang toppings natin para sa ating pa-order na merienda na pansit naman po. Bale, naghiwa lang po pala ako dyan ng panahog natin. Ayan, tumatawa ko kay asawa kasi tinatanong niya kung matalas ba daw po yung ginagamit ko na kutsilyo. Paano hindi tatalas yan? Tatlong oras, tatlong oras po ata siyang nag-highest or tatlong oras niyang tinatayisan yan. So anyways po, no, ayan, naghihiwa pa rin po tayo ng ating panahog. At susunod naman po ay sasangkapan ko na po yung ating para sa ulam ng mga bata. Simple lang naman po yung sangkap niyan, mga kasawlo. Maglagay po kayo ng ginisa mix. Ginisa mix po yung nilalagay kong pampalasa at saka asin. Naglalagay din po pala ako dyan ng maraming paminta at linalagyan ko po yan ng paprika, pampasarap. Wala po tayong garlic powder kaya hindi ko po nalagyan siya ng garlic powder. Pero nilalagyan ko po yan ng garlic powder para mas malasa. At imekos-mekos lang po natin yan ng mahigi. Mahigi! Hanggang sa mag-combine po lahat ng mga uh, sangkap na inilagay natin. Mm. Ganda-gandahan na yun. <laughs> Grabe po yung init, mga kasawlo. Kung hindi ko na lang po nilalaro yung sarili ko sa video. Grabe po yung init. Behind the camera po. Grabe po yung pawis ko, mga kasawlo. Kaya minsan, kung ano po yung nakikita nyo sa camera, ganun din po. Kung gaano kapawis, ganun din po talaga. At hayan, hayan, habang madami pa po tayong time, maaga pa po, ay maghihiwa naman tayo ng ating gulay para sa ating pansit. At pagkatapos ko pong mahiwa yung gulay natin sa pansit, ayan po, ibinabad ko po yung ating malagkit na gagamitin naman para sa ginataang mais. Ang dami pong nagre-request ng ginataang mais, mga kasawlo. Yan, kaya gumagalaw po yung camera ko. <laughs> Tawang-tawa ko kay asawa, i-flex daw muna niya yung mga inadyad niya, yung nilinis niya. Uh, anong tawag sa Tagalog dito? Um, Tagalog one oh one na naman tayo. Yung puwit po ng ano, um, kaserola, yung puwit po ng tulyasi, pinaputi po niya yan mano-mano. Gamit lang po yung steel wool. Tsaka ipiplex ko din po, ayaw niya akong mahirapan. Nakikita niyo po ba? Very satisfying na, mga kasawlo. Yung mga kutsilyo po natin, unang pasok pa lang po ng video natin, tinatawanan niya niya ako kasi, ayan po, bagya-bagya. Ano yung bagya-bagya? Bagya-bagya ko pong ginagamit yung mga kutsilyo kasi sobrang taram po nila, mga kasawlo. Hindi mo siya mabibiro. Kita niyo po, di man ako gumagamit ng pwersa.
Grabe, nag, nagpipresenta na sila para maghiwa. Anyways po, ayan, uh, inihiwa ko na po pala or ginagayad ko na yung mga uh, ano natin, corn. Bale, yung corn naman po natin ay tatlong kilo po yan kasi yung malagkit po pala natin ay isa't kalahating kilo po. Tapos gumamit tayo ng pitong coconut. At huwag niyo pong itatapon yung busal. As you can see po, ayan, hinuhugasan ko sila. Kasi po, ipangsasabaw din po natin yan sa ating ginataang mais. Sabi po kasi ni Ate Malu, yan po ay malasa. Kaya ang ginagawa ko po, yan po, hinuhugasan ko sila. Tapos, isi-set aside ko po yung pinaghugasan. Ipangsasabaw po natin yan sa ating ginataang mais. Bale, bago po pala tayo kumain dyan mga kasawlo, no? Nakapagpahinga na po ako mga isa't kalahating oras po at nakapagluto na po ako. Ayan yung ulam natin, yung chicken tenders at saka meron tayong talbos ng kamote po. Nagpakuha ako kay Ating Malu. Sabi ko kasi ipapakain ko kay Evane kasi po na may dalaw, may dalaw po siya ngayon. Pag may dalaw po talaga si ate, grabe, sobrang sakit ng pakiramdam niya, yung puso niya. Sabi ko, sabi ko, <laughs> kain ka ng talbos ng kamote, pampadami ng dugo yan. At ayan po, uh, nakasalang na po pala yung ano natin kanina habang kumakain tayo, yung ating ginataang mais. Ayan, paluto na po siya. Dinagdagan ko lang siya ng mga one fourth kilo ng sugar. At ilalagay ko na po yung ating gata. Ayan po yung, ganyan po kadami yung nilalagay nating gata. Bale, isa't kalahating kilo po ng malagkit yan. Nasabi ko na po ba? At pitong gata po or pitong piga po ng ngungot or coconut. At ganyan po siya ka-creamy. Grabe po na mga kasawlo. Ang sarap niya. Nakakatakam. Pag nakikita ko po yung mga videos natin na ganyan, parang gustong gusto ko pong kumain. Grabe. At kung dalawang kilo naman po pala yung malagkit natin, dinadagdagan ko din po yan mga kasawlo para sulit po yung ibabayad nyo sa kinain nyo. At pagka ano po, it, tinatanggalan ko po yan sa kalan para lumamig po ng konti. Para pagsasandukin na natin, ay mahawakan natin yung mga tab po. Ayan po, nagbuena mano si asawa kasi gusto niya yung mainit na uh, ganyan po, mainit na ginataang munggo, ginataang mais. Mas gusto po niya yung mainit-init. Ako naman po, gusto ko naman po yung malamig, yung ire-ref muna. Papalamigin muna sa ref, tapos dun mo kakainin. Kayo po mga kasawlo, ano po yung mas prefer nyo sa mga ginataang munggo, ginataang mais? Kasi iba-iba po tayo ng preference when it comes to ganyan. Pero na lang po siguro sa lugaw na wala naman po sigurong may gusto ng kumain ng lugaw na malamig. Char! Meron din po siguro, no? At ayan, no, inilalagay ko na po siya sa tab. Medyo mainit-init pa din po yan. Pero wag niyo po muna siyang itatakpan. Ako po, niyayangyang ko muna yan kasi Uh, para iwas panis po agad sa ating ginataan, lalo na po maraming gata po yan, lalo na sa panahon natin ngayon, sobrang init, iwas sira po. At pagkatapos po nating nilagay yan, no, ayan po, naluto ko na din po pala yung ating pansit. Konti lang po pala yung pansit natin ngayon mga kasawlo, nasa eighteen styro lang po yung napa-order natin. Pero praise all to God pa rin po. Um, malaking blessing na po yun para sa atin, lalo na uh, at least po may dumating sa atin ngayong araw at hindi tayo na zero. At ayan po, no, inilalagay ko na siya sa ating um, styro. Sa styro ko po pala, pala yan nilalagay. Kasi po yung mga ano, medyo pricey sila, yung mga tub, ganyan. Siyempre, iba po yung ilalagay natin na presyo pag ganun na po yung lalagyan. At pag itry nyo pong ibuhos yan sa pinggan po mga kasawlo, I- itanggalan nyo po sa styro pagka-order nyo, madami na po yan. Kahit dalawang tao po makakakain na niyan, lalo na po kung di naman talaga kayo malakas kumain. At ayan po, nalagyan ko na po pala ng toppings yan na gulay at yung ating chicken fillet, no mga kasawlo. Nilalagyan ko na po pala yan ng kalamansi. Diba mas masarap po sa ano, sa pansit gisado, yung may kalamansi po, yung magbabalance yung lasa ng pansit pag pinatakan mo siya ng kalamansi or lemon. Pero sa ating mga Pilipino, mas prefer natin yung kalamansi. At ayan na nga po ang mga napa-order natin today. Ayan, nakita niyo po yung maliit na platito na yon. Pasobra po yon para kay ate. Yun po yung pasobra natin. Ayan, at ibabalot ko na po yung mga sa kapitbahay natin. Una nating i-deliver yung sa mga kapitbahay natin. Siyempre po, alangan namang iwan pa natin. At inutusan ko po pala si Rayray. Siya na yung mag-atid kila Apong Mercy niya. Pero tayo po, sa kapitbahay natin, tayo kasi medyo madami po yung nag-order ngayon sa mga kapitbahay natin. At ayan po, papunta na si Rayray kay Apong Mercy. Sa kabilang ano na lang, ano lang naman po siya eh, sa kabilang uh, kanto po, tas ilang bahay lang. At ayan po, paalis na tayo at magdi-deliver na tayo. Ngayon po, no, uh, maaga po tayong natatapos, praise all to God, mata- mara- maaga tayong natatapos kaya natutulungan natin si asawa na mag-deliver. Ayan, shout out kay Sis Jen. Nakita ulit, nakita ulit yung gate nila sa uh, vlog natin. At shout out din sa mga taga-ibang baryo po na nag-order. Kahit may delivery charge po, okay lang. At pag-uwi po pala natin mga kasawlo, hindi pa tayo nagpahinga. Opo, hindi pa tayo nagpahinga kasi nagluto pa tayo ng minatamis na saging. Dahil mag-ano po tayo, mais and saging con yelo. Dahil sa init po ng panahon. Panahon. At dahil lagi naman po tayo sa palengke, ayan, bumili tayo ng sangkap at tayo na lang po yung maggagawa dito sa bahay. Kasi tayo lang naman po yung kakain.
At tinutok ko po pala yan sa electric fan mga kasawlo para agad po siyang mapalamig. At alam niyo po, habang nagvo-voice over ako dito, grabe yung pawis ko kasi hindi ko mabukta- mabuksan yung electric fan, hindi ko mabuksan yung A C. Da- nai- iniiwasan po kasi natin yung maingay na background. Grabe, gustong-gusto ko niyan ulit. Gusto kong kumain ulit ng malamig na may yelo, na may gatas, na may saging. Sobrang natatakam po ako habang nagvo-voice over, promise. Anyways po mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!